Hello guys! Dito na naman ako sa baba. Ay, sa baba. Sa bundok. Sobrang init dito ngayon. Gagala ako sa bundok. Pagbalik ko sa ano sa ibang bansa, maitim na ako. Gusto ko kasi mainitan. Dumaan. Samahan niyo ako maglakad. Walang mag-isa. Ano to dati? Palayan to dati. Ayan, oh, palayan yan dati. Ngayon wala na. Wala na nagtanim ng palay. Palayan to dito lahat yan. Yung dun. Tapos doon. Doon sa malayo, yun na yun. Uh, marami dun saging, tanim. Dun sa ate ko. Mga gulay. Yan, ang dinadaanan ko yan. Katakot dito maglakad pag gabi kasi may mga may mga ano dito nagpaparamdam, may may taong itim. Sabi nila. Kaya pag ginabi ako dito, nagpapahatid ako sa mga anak ko. Yan. Dito na tayo sa malapit na sa ilog. Ayan yung ilog. Yung ilog na yan dati, ang linis niyan. Diyan kami naliligo.
Ngayon di na maliguan, di na ma di na magamit maglaba kasi marumi na yung tubig. Kasi marami ng bahayan doon sa unahan. Pinatayuan na nila ng mga baboyan. Tain ng baboy dito na bumabagsak sa tubig. Kasi mga basura nila dito na tinatapon. Kaya dumumi na yung tubig. Dati diyan kami naliligo, naglalaba. Yan. Ito na ako sa mga bahay. Bahay ng mga... Uy, may aso. Takot. Kahapon?
Ay, oo, pangumagahan lang niluto ko kanina sa ulam.
Ah.